Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Apo, may isang revelasyon na naman na gugulat sa lahat, lalong-lalo na dito kay Moira. Nagkita na nga at nagkaharap na nga itong si Apo at si Moira sa hindi inaasahang pagkakataon. Dito ay malayo pa lamang nakikita na nga ni Apo kung anong ugaling meron itong si Moira. Kaya naman nang dumating itong si Moira sa harap ni Apo ay may kung anong sinabi itong si Moira na hindi nga nagustuhan ni Apo. Dito kasi ay minata at pinagsabihan niya na naman si Apo nitong si Moira kung bakit nandoon daw ay hindi naman bagay sa kanila yung walang pera. Ayon pa dito kay Moira, ang Apex Hospital ay para lang daw sa mga mayayamang tao at may pera na tao. Hindi katulad daw nito na hindi man lang daw makabili ng mamahaling gamit. At dito nga ay nahawakan nga ni Apo ang kamay ni Moira nung muntik na siyang itulak nito. Ayon pa nga kay Apo, masama kang babae. Hindi ikaw ang totoong pangalan na ginagamit mo. Ikaw si Moira at masama kang tao. Niloloko mo lang ang sarili mo. At dito ay po dumating na nga itong si Lynette at si R J at narinig nila yung mga pinag-usapan ni Moira at ni Apo. Kaya naman sinabi nga ni Apo na R J, siya ang pumatay sa papa mo. Kaya naman bigla na lamang natulala at na nagalit itong si R J nang marinig niya ang sinabi ni Apo. Dito ay naalala niya na sabi nga ni Apo noon kay Zoe na may dugo daw yung kamay nito at meron daw namatay sa mga kamay niya at malapit daw sa kanya. Kaya ito ay naisip bigla ni Doctor R J Tanyag at ngayon ay nabuo na nga sa kanyang sarili na baka nga may kinalaman din si Moira sa pagkawala na kaya Daddy Pepe. Kaya naman dito gulat na gulat din itong si eh, Lynette kung ano nga niya ang kanyang gagawin. Kasi nga kahit na siya nga ay nasyak din sa kanarinig na sinabi nga ni Apo. Pero itong si Moira ay nagmaang-maangan lamang at kunwari naggalit-galitan lamang at sinabi na sinungaling daw itong si Apo at kung ano-ano naman pinagsasabi na walang katuturan.
At kahit na balibalik man daw ang mundo, siya si Morgana Go at hindi si Moira. Kaya wag na wag na daw umimbento itong si Apo. Kung wala man lang daw siyang uh, pambayad sa hospital ay mas mabuti pa daw na lumabas na lang ito dahil hindi daw siya kailangan dito sa Apex. Pero itong si Apo, sinabi niya kay Moira na kahit anong gawin mo, malalaman at malalaman din ng lahat kung ano yung tinatago mong sekreto. Katulad ka ng iyong anak na may dugo din sa mga kamay at may pinatay din siya, alam ko na meron kang kinalaman doon. Dito as may lalo pang nabigla itong si Moira, bakit nasabi ni Apo to. Dito naalala niya yung sinabi nga ni Zoe sa kanya na na yan nga ang sinabi sa kanya ni Apo. Dito ay nataranta nga si Moira, baka nga malaman ng lahat ang kanyang tinatagong sikreto at baka nga daw maniwala itong si Lynette at si R J at mapupurnada ang kanilang plano. At ang higit sa lahat, babalik sa kulungan itong si Moira. Kaya mas pinili na lamang niya na umalis kahit na pinigilan siya ni R J. Sinabi nga ni Moira na hindi siya dapat maniwala doon dahil matanda na nga ito at nag-uulyanin na. Pero itong si Lynette ay naniwala nga agad dito kay Apo dahil alam niya at saksi siya kung paano nga sinabihan nito at nalaman ang sakit ni Tia Susan. Pero itong si Moira ay nagpupumiglas na umalis bigla. Pagdating niya doon sa opisina nga nila ay mainit yung ulo ni Moira at dito ay sinabi niya sa kanyang Mama Chantal ang nangyari. Kaya naman itong si Chantal ay pinayuhan nga si Moira na bawas-bawasan muna yung ugaling Moira niya dahil hindi na siya kayo si Moira dahil siya na nga si Morgana Go.